Uy, masira yan! Uy, sasakit yan! Uy! Uy! Matumba yan, uy! Uy! Matumba yan!
Hindi.
Uy, baka matumba yan, ha?
Seriously, what the fuck are you doing?
Kuya, kanino motor to?
Ayun na lang, ito.
Sa akin na lang?
Oh, ano, bibigay mo no. Lalaro lang daw siya, isa lang.
Hindi, dati magaling ako bumangking eh.
Oo.
Dati magaling ako gumano, no?
Gago!
Ako yung ano, ako yung hari ng Sierra dati. Magaling ako niya bumangking-bangking pag ganun-ganon, no?
No, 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 no.
Ha? Eh, ninakaw eh. Ninakaw, sir. Kaya, puro rider pala to, no?
Oo.
Sino pinakamabilis na motor dyan?
Ito,
Gago!
turo mo.
Ha? Ito?
Oo.
Sa'yo yan?
Hindi. Sa akin. Naka-rim set to, mas malakas to.
Kain natin to.
OBR, oh.
OBR, back right, mamaya.
Tanong mo kung anong page niya.
Galing, no? Ganda eh, no? Nangangarera kayo, boss?
Ito lang, ito, naka-rim set na to. Ito yung may-ari.
Ito lang nangangarera lagi dyan eh. Yan oh.
To, papalag to.
Sakto, wala tong OBR eh.
Saan, sir, motor mo?
Ito nga, ito, hindi turo namin, oh.
To? Kapit ka, bebe. Yan, yan, yan. Kapit ka dyan. Okay, ito, ito. Oo mo to, tol. Start ko lang, okay lang. Wag, sige.
Patakboy mo na rin.
Hindi, wag. Hindi, magaling ako bumaking, tol. Pagka ano, mga ganun-ganun lang, oh.
Sige, okay lang, kahit wag mo na ibalik.
Pang, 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 pang.
Ah.
Oh.
Mga ganyan, yung mga ganyan.
Oh. Magaling ako bumanging.
Oh, patesting mo na, patesting mo na. Oh, helmet.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito maganda, KYT, oh.
Oh, yan, maganda. <laughs> Yan yung may-ari, pre. Yan ang may-ari.
Ayan.
Halimaw yan dito.
Magkano yan, KYT?
Ayun, kay Whitey, oh, ayun, oh.
Wala sa akin yun. Wala sa akin yun, pre. Panis-panis sa akin
Pwede na!
Yun. Oo. Panis sa akin yun, wala, mahina yun. Gusto ko, ano, minomotor ko, big bike. Big bike. Big bike, no? Kaya mo rin yung ginagawa nila, yung mga gano'n-ganon. Mga banking-banking nila. Yung nakalabas yung tuhod, tapos yung gaganon ka po.
Gago!
Ah, gano'n ka ba?
Hindi, pag bumangking ako, nakaganyan ako eh.
Ano, no hands. Pag ito bumabanking, gumaganon to.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Oy, sir! Ba, eto sir, pangarero to sir. Ito maganda. Deb, doon sa kanila puro ano eh. Ano ba tawag doon? Yung makina. Yung makina ng ano. Di ba mas latest to doon? Sa mga naka-rider na yon. Parehas lang. Kanino motor to? Ay, sa'yo ate.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Hi ka muna ate.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan.
Okay. Ah, ganun no. Mga banking-banking din kayo sir. Gumagano'n-ganon din kayo sir. Ah, ako sir dati patilya. Patilya yung inaano ko sir. You know. Wala sa akin yan, panis sa akin yan sir. Gumagano'n-ganon pa ako sir dati sir. Hari ako ng share dati. What? Oh, nanakaw lang yung motor ko eh.
Nanakaw?
Nanakaw. Nanakaw sa akin yan. Tingin pa ako motor. Pag may nakita ko motor, papaandarin ko sir. Ito, walang sino ito sir? Kanino yan? Ito? Sino kanina sir? Kay? Ben, ano? Ben Tumbling? Bentong?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ano ba? Ah, ayon? Ayon sir, yung payat niyan. Bugbugin ko yan sir. Gusto mo sir?
Gago!
Ko, sir? Ah, sir, banatan ko. Sige. Hello po. Ilang cc yan po?
200 lang yan, sir.
200 po. Bumabanking ka rin sir, gumagano'n ka rin sir.
Tamang ano lang, tamang laro lang.
Sir.
Ang pera?
May motor ka sir?
Wala eh.
Ito, ganda na ito. Kanino yan? Sa'yo? Sa'yo po yan? Ganda no? Di ba mabilis yan?
Hindi.
Hindi.
Mabagal yan.
Hindi, mabilis yan. Pangarera yan.
Angkas ka?
Ha? Angkas mo ba ako?
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan.
Bawal. Bawal daw walang. O sige. Bawal walang helmet. Bawal pala walang helmet. Eh. Bawal walang helmet eh. Bawal pala walang helmet.
Masira yan. Uy, sasakit yan. Uy! Uy! Tumba yan, uy! Uy! Tumba yan.
Hindi.
Uy, baka tumba yan, ha?
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city.
No, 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 no. <laughs>